Magandang araw, magandang buhay mga ka-farmers, mga idol, mga lodi. Yan, katatapos na natin mag-ikot sa ating munting bakuran. Tiningnan ko yung mga lettuce natin sa baba. At yun nga, merong mga fungus na yung iba kasi tag-ulan, okay lang yan. Expected ko na yun magiging ganun eh. Then nag-ikot-ikot tayo dito sa ating tanim sa taas, yung papaya. Naririnig niyo ba yung mga huni ng ibon? Ang sarap sa tenga, no? Ito yung palayan. Pag next week siguro, pag ano na, naulanan pa ng ilang beses to, may panigurado akong matatamnan na ng palay. Diba? Ganda, no? Natural sound lang. Sarap sa tenga. Tatapos lang din yung maglinis dito sa taas dun. Yun. Ganda. Linis na. Yan pala yun eh, duhat yun eh. Ah, duhat. Pomelo, pomelo. Tapos yung saging natin, oh. <laughs> Kamusta kayo mga idol? Kung kayo po ay nakaabot sa video na to, please pa-comment down below po kung taga saan kayo para kayo ay ating mabati, ano. Anahaw. Daan ng anahaw. Sinong Johnny ang sipag-sipag doon sa dulo. Oh. Bubungkal ng lupa. Maya-maya tayo po ay pupunta ng palengke. At papatingnan muna natin yung isang gulong natin pati. Paling natin ito. May bunga dito eh. Monitor natin yung mga ating mga tanim. Yun oh. Yung mga lata pa nga lang pero malinis na oh. Ang ganda ng init. Ilang buwan na lang oh, papakinabangan na natin yung papayang to. Parang kailan lang oh, may ano, may tipaklong. <laughs> Parang kailan lang ano, pinapangarap ko lang itong tamnan pero ngayon ito ang dami ng tanim. At hoping po tayo sa malunggay na to. Sana tumubo. Ito malunggay. Ayan. At doon kay uncle, hindi sa akin yan. Maraming saging dyan. Ayan, star apple. May pinya pa.
Ito, kailangan pa linisan to. Baba tayo ulit. Ayan, pasupport naman po ng ating channel kung ito po ay hindi kakulangan sa inyo. <laughs> Yan sa baba, meron pang isang papaya dito. Okay, okay, okay. So natin. Ay, salamat, yung araw lumalapit na. Unti-unti ang tanim ko kasi ano, tag-ulan. Ang hirap yung fungus talaga. Medyo nakakalambot yan pag lahat dinamihan ang tanim mo tapos maatake ng fungus. Di bale na yung ano, konti lang basta kaya nating alagaan, ano, kaysa sa marami tapos papabayaan natin. Kumbaga doon tayo sa more on quality tayo, hindi in quantity. Lalo na ngayon pag tag-ulan, mahirap. Sa ngayon, observe ko na pag ganito kalaki yung foam, hindi kaya. Hindi kaya umakyat ng tubig, then nahihirapan yung tanim, parang hindi rin siya nakakahinga. Unlike pag maliliit lang, yung maninipis, kaya lang penetrate. Yan, tumataas sila kaagad eh. So mamaya, baguhin ko yan. Baguhin ko yan. Cut natin sa dalawa. Busy-busy ngayon pati mga traktor eh. Busy-busy sa pag-aarado ng mga ano natin, palayan. Hindi ating palayan, ha? Kanilang palayan. Ayan, tuwang-tuwa ang mga yan. Ano, ito fungus. Try ko na rin mamaya i-assemble yung ano natin, yung inutang kong NFT kay ano, yung maliit lang by layer, tatlong layer. Sa harap nilalagay, bibilang ko muna ng ano. Bilang ko na lang grow lights kasi hindi siya fit dito sa likod. Sa open area, hindi niya kaya. Yung baba ay hindi lumalaki. Yung taas lang yung tinatamaan ng araw.
Ito yung spring onion natin. <laughs> Natuyuan na pala. Pero okay lang kasi mga idol, ilang beses ko na rin itong naputol eh. <laughs> Hindi lang siguro tatlong beses o lima. Napakinabangan ko na ito ng marami. Kumbaga, siguro natipid nating pera dito sa spring onion na to, more or less 100 pesos na. Ganun siya kaganda, no? Kung kapag mayroon kang tanim sa bahay. Pagpasensyahan nyo na po yung audio natin dahil wala pa tayong mic, ano. Gagamba na naman. Gagamba, gagamba. Okay, go away, go away. Napaka-importante talaga na at least 1 to 2 times a day masisilip mo yung mga tanim mo. Lalo na ngayon, tag-ulan. Daming threat. Anyway, ito pwedeng kainin ito. Matamis siya kasi hindi mainit. Hindi pa nasisikatan ng araw. Pag ito, tsaka crunchy. Pag ito sinikatan na ng araw, papait na yan. Kaya dapat pag nag-harvest kayo, wala pang araw, ano. Kaya naman sa hapon. Yan, kung napanood niyo po yung video natin kahapon, pinakita ko po yung dating babuyan ng aking in-laws na parang hindi na siya fit na lagyan ng babuyan. Sa ngayon kasi malapit sa bahay. Ayan. Kaya hanap tayo ng bagong location bago tayo mag-decide. Sa kabila, meron din doon pero konti lang. Siguro yung mga natitirang seedlings doon ko lilipat. Tara, silipin natin. Malapit na kayong litsunin. Ah, ihawin. Ito. Leggy din sila. Leggy din. Ano, ito yung fungus. Pangit. Ito, naka-foam na to. Ito, duda ko kinain ng daga. Ipit ng daga to. Ito, hindi ako satisfied sa result nito. Ang ganda.
Ano nasa apat? Limambo yan, limambo. Okay. So hanggang dito lang po muna ang ating update. Bukas po ulit mga idol. Antayin nyo lang po yung ating upload. Okay. Enjoy your day. Maraming salamat po. Bye-bye.